Pagkanindot diri, mga kaastig, sa Brazil, oh. Lantawan ninyo ang lugar, oh. Grabe kanindot, di ba? Oh, bisag asa mo lang tao. Di ba, oh? Ha? Grabe kanindot, no? Di ba? Pak! So mga kaastig, papunta na tayo doon sa kanila mataas. Papunta na tayo dito. Nakasaka na gyud, pre! Ato namin sa Mount Chararat, Chararat, Chararat. Oh my God! Tawag sa driver na yeah! Grabe ang dalan, no? Hawi-hawi mga doon. Unga, ako unga, unga. Grabe. Oh. Ako mga kaiba, no? Yan na.
Tanato dito. Finish ka. Sumpay na nimo ni.
Ito yung daanan ng Brazil. Papunta na kami ng pababa. Gaano ba ito kahaba kasi yung daanan natin?
Kilometers.
Pag pumunta pala kayo ng Brazil, galing ng Mati, mga 2 kilometers yung dadaanan ninyo, mga kaastig. So yung magsisingle lang, ingat-ingat sa daan kasi napaka-slope yung daanan natin.
Pasahero ra kita.
Hi!
Pasahero.
Istorya. Ka-joker ni Chairman. Bye!
Kay para exercise ko, no?
Ito yung mga kasama namin, oh. Eh! <laughs> So, pababa ng mga kaastig. Ingat-ingat lang kayo, mga kaastig, dito, ha. Lalo na yung pagpaakyat doon sa ano, sa Pinaypayan. Pero kung single lang, okay lang. Okay. Sa lahat nga pala ng aking mga followers and subscribers, mga bago at mga tawag nyo kasing mga anong Tagalog daat?
Ay, ay.
Bago at saka matagal na sa ating channel.
Ano si Brad Dudo?
Ito na. Shout out sa inyo lahat ng mga kaastig dyan. Mula ano tawag, Surigao del Norte, Surigao City, Agusan del Norte, Agusan del Sur, Surigao del Sur, and Surigao del Norte. At saka yung Valencia, Bukidnon, yung napuntahan natin. Malaybalay, Bukidnon. Basta lahat ng taga Bukidnon dyan, shout out sa inyong lahat.
Diri kay aton video.
So mga kaastig, magandang hapon, mga kaastig. Nandito pala tayo ngayon sa Purok 14, Sitio Brazil. At mga kaastig, tunghayan natin yung tinatawag dito nilang coming pa tourism o tourist spot dito sa Brazil, Mati, Surigao City. So tunghayan natin, mga kaastig, puntahan natin yung sinasabi nilang the highest peak of the mountain. Makita nyo ngayon yung kagandahan dito sa Brazil. Ito yun, mga kaastig, yung palaruan dito sa Sitio Brazil. Napakalaki at napakalawak dito sa Sitio Brazil. Ipapakita natin, mga kaastig, yung kanilang view dito sa kanilang natawag na doon?
Bundok.
So puntahan natin yung tinatawag nilang the highest peak.
Picture na ko. So, tara mga kastig! Tunghay peak ng Mat-i!
Okay. Harap. Ayun, puging-pugi sila. Yan. So, salamat, salamat, salamat. Ayan. Okay, thank you very much.
Pak! So mga kastig, papunta na tayo doon sa kanilang mataas. Papunta na tayo dito. So, ayan na mga kastig! Nandito na tayo ngayon sa coming tourism ng Surigao City dito sa Mat-i. Purok 14, Brazil. Let's go! So ito na pala mga kastig ang tinatawag nilang the highest peak ng Mat-i. So ito, ipakita namin sa inyo yung kanilang tawag dito, kastig. Ito. So, napakagandang lugar dito mga kastig. Kitang-kita mo ang buong mga tanawin dito.
Kung guro ko sa
So dito kasi.
Sinabuo ano ba?
Shout out sa mga kaibigan natin dito sa Barangay Brazil. Anong pangalan natin mga madam? Hi po. Yan. So, hi po sa inyo ah. Harap sa camera, picture muna. Ayun. Ayan. Dikit-dikit kayo, dikit-dikit. One, two, harap sa camera. One, two, three. Ayun, ganda nila. One, two, three. Ayun, ganda nila, ganda, ganda. Maraming salamat.
Thank you, YouTube channel na palangga. I-upload na nato.
Basin mo suroy mo sa lugar namo tagkadto.